Pag napapansin nila na busog po yung baboy natin, mag-minus po sila ng one to two kilos mga ka-farmers. So, parang useless pa rin mga ka-farmers na nagpapakain tayo ng marami para bumusog at bumigat yung timbang ng ating mga baboy. Pero yun pala mga ka-farmers ay mag-minus din sila.
Meron po tayong ka-farmer na nagtatanong kung sa limang baboy mga ka-farmers, ilang sako po yung feeds na makonsume pagkabagong walay hanggang sa maibenta mga ka-farmers or finisher stage. So kung hindi po natin ibabudget mga ka-farmers, sa isang baboy mag-budget po tayo ng limang sako. So five times five, that is twenty-five sacks po yung makonsume ng ating mga baboy mga ka-farmers. That is kung hindi po natin ibabudget. Kasi isang sakong pre-starter, isang sakong starter, dalawang sakong grower, at isang sakong finisher. Pero merong ibang mga hog raisers na hindi na sila gumagamit ng finisher mga ka-farmers. So gagawin nila ang isang sakong finisher, gagawin po nila na tatlong sakong grower yung i-consume. So instead of finisher, grower po yung pinapakain. Meron po tayo isang ka-farmer na nagtatanong kung ilang sakong starter hanggang finisher ang mauubos ng pitong baboy. So kung starter ang pag-usapan mga ka-farmers, pito yung baboy, pitong sako din ang starter. Pag sa finisher naman, pitong sakong finisher din dahil tig one sack per head po mga ka-farmers. Sa grower, dapat two sacks per head po ang makonsume na grower. Basta yung sa pitong baboy mga ka-farmers, mag-consume po yan ng thirty-five sacks na feeds dahil five times seven, so that is thirty-five mga ka-farmers. Alam niyo mga ka-farmers, itong pagbababuyan, minsan malulugi po tayo. Hindi po talaga yan maiwasan. Kaya yung importante lang po na masaya po tayo sa ating ginagawa mga ka-farmers dahil hindi naman po sa lahat ng panahon ay ganyan ang mangyayari. Meron lang talagang panahon na parang ang mura ng presyo ng live weight, ang mura ng mga baboy, at alam naman natin na yung presyo ng feeds, hindi po yan magbaba. Palagi po yung nag-increase mga ka-farmers. I think, buti nga ngayon hindi monthly yung pag-increase mga ka-farmers dahil dati po monthly po yung pag-increase. Meron nagsasabi mga ka-farmers na ang baboy daw kapag nakahiga kumain, mabigat daw. I think so po kasi meron ako isang fattener dati na kung kumakain siya, nakahiga po talaga siya. At siya po yung pinakamalaki at pinakamabigat sa tatlo mga ka-farmers.
May nagtatanong po mga ka-farmers kung okay lang ba pagkuhaan ng inahinin ang unang panganak ng mga biik mga ka-farmers. Base po sa experience namin, okay lang naman po mga ka-farmers. Wala naman po naging problema.
Huwag niyo pong paliguan ngayong maulan na panahon ang inyong mga baboy mga ka-farmers para makakaiwas po sa pagkakasakit.